Ayun, lakad kayo doon. Yun, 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 dali. Kita kayo doon, dali doon. Yun. Tawagan mo. <laughs> Yan, yan, nagpuntahan na. Gusto yung kanya-kanya lang. Ah, yan, nagpapalambing na naman. Sa lalambing na <laughs> nagnahalik ko. <laughs> Kanya-kanya ng ano. Ikaw, ba't ay ka doon? Doon, naunahan ka doon. Oh, you know, tamo. Ang gusto nila, isa-isa silang lalambingin. Ikaw, sa akin, yun. <laughs> Ang galing, ang ganda naman ng tahol na yun na.
Nagawa nito ang aming hawari. Ba itong isa tulog?
<laughs>
Tulog ang aming tuto.
Ano, ang babait, ano? Ang babait nila. Ay, ang tainga nila nakakatuwa. Ganyan yung mababait talaga. Hmm. Alam na sila inaalagaan eh. Oh. <laughs> Una-unahan eh.
Abay, magbagat!
<laughs> Nag, ano yan, nag-aano lang, naglalambing.
Pero hindi naman niya dinidiin.
Mm-mm, lambing lang yun.
Aba naman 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 naman.
<laughs>